Magandang gabi, katambay! Ako nga pala si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang tagapaghatid ng mga kwentong kilabot, hiwaga at katatakutan. Kung mahilig ka sa mga kwentong nakakakilabot at nakakagising ng balahibo, mag-like, share, at subscribe ka na. Ngayong gabi, may dala akong kwento na tiyak na hindi mo nakakayaning tumingin muli sa salamin kapag mag-isa ka na. Ito ang kwento ang Ang Mukha sa Salamin, Bagong Lipat. Sa isang lumang dormitoryo sa Maynila, nanirahan si Janine, isang second-year psychology student mula sa probinsya. Tahimik, simple, at hindi palakibo, pero matalino at mapanuri. Pangalawang gabi pa lang niya sa dormitoryong iyon, pero ramdam na niyang parang may nakatingin sa kanya sa tuwing dumadaan siya sa madilim na pasilyo papuntang banyo. Sa kaliwa ng pasilyo ay ang banyong luma, may sirang ilaw at isang salamin na may gasgas sa gitna. Pero ang mas nakapagtataka, tuwing alas dose ng hating gabi, nilalabuan ng hamog ang salamin. Kahit walang naliligo, kahit malamig lang ang gabi. At tuwing nabubura ang hamog, may naiibang anyo ng mukha ang lumilitaw. Mukha na hindi kanya. Hindi rin sa sinumang kakilala niya. Ang unang gab, alas onse ng gabi, nagsisipagpatayan na ang mga ilaw sa hallway. Tumayo si Janine para maghilamos. Pagpasok niya sa banyo, huminga siya ng malalim. Amoy lumang tiles, amoy amag, at amoy na parang luma ng dugo. Nagbukas siya ng gripo. Habang nagsasabon ng mukha, napansin niyang unti-unting lumalabo ang salamin. Hindi ito ordinaryong fog. May porma, may hugis, at sa kabuuan nito, isang mukhang parang sa isang babae ang unti-unting nabubuo. Pero hindi siya iyon. Mas mahaba ang buhok, mas maputla ang balat, at ang mga mata, nakatingin mismo sa kanya pero hindi sumusunod sa kanyang galaw. Baka pagod lang ako, bulong niya sa sarili. Kumuha siya ng tissue at pinunasan ang salamin. Pagkatapos, wala na ang mukha. Kinabukasan, tinanong niya ang roommate niyang si Ella kung napapansin din nito ang salamin. Wala naman, pero may narinig akong umiiyak minsan sa banyo nung madaling araw, sagot nito. Gabi ulit, hindi siya mapakali, alas dose na. Nagpunta siya sa banyo kahit kabado. Pagharap niya sa salamin, parang wala naman. Pero nang bigla siyang yumuko para magsipilyo at muli siyang tumingin sa salamin, may nakatayo sa likod niya. Isang babae, maputla. Nakatitig sa kanya, hindi gumagalaw. Pero pagharap niya, wala. Napalunok siya ng laway. Nanginig ang tuhod. Mabilis siyang lumabas ng banyo. Mula sa loob, may narinig siyang bulong.
Huwag mo akong burahin." Kinabukasan, lumapit siya sa dorm manager. Isang matandang babaeng halos hindi na makalakad, si Nanay Minda. "Iha, ilang taon nang walang gustong tumira sa kwarto niyo," wika ni Nanay Minda habang nakatitig sa kanyang tsaa. "Nung araw, may babaeng nagpakamatay dyan." Sa mismong salamin sa banyo siya huling nakita. Hawak ang labaha, sinasabing nakikita raw niya ang sarili niyang hindi siya. Wala akong pakialam sa kwento dati, pero tuwing alas dose, may nagwawalis ng sahig kahit walang tao at may umiiyak. Hindi siya nakaimik. Buong araw, hindi siya mapakali. Pinilit niyang huwag matulog, pero biglang lumakas ang ulan. At eksaktong alas dose, nagbukas mag-isa ang ilaw sa banyo. Lumapit siya, nanginginig. "Kung sino ka man, umalis ka na," bulong niya habang palapit sa salamin. Lumabo muli ang salamin, at sa unti-unting paglinaw, may babae nga sa loob. Pero ngayon, ngumiti ito. "Tayo na ang isa ngayon," bulong nito. Nagmadali siyang punasan ang salamin. Pero habang ginagawa niya ito, unti-unti siyang nanghihina, parang hinihigop ang lakas niya. Pagtingin niya sa salamin, hindi na siya ang nasa loob, ang mukha roon, ibang tao na. At ang tunay na siya, tila natulak sa likod ng refleksyon, nakakulong na sa salamin. Magi sumusunod na araw, naging kakaiba si Janine. Tahimik pa rin siya pero hindi na siya dumadaan sa klase. Hindi na rin siya natutulog sa kama, lagi na lang siyang nasa harap ng salamin. At sa tuwing may bagong residente sa dorm, lagi niyang sinasabing, pagdating ng alas dos, huwag kang titingin sa salamin, baka magustuhan ka rin niya. Makalipas ang isang taon, ginawang storage ang dorm. Wala nang nakatira, pero tuwing alas dose, sinasabing may liwanag pa rin sa loob ng banyo. At kapag sinilip mo, kahit sarado ang pinto, makikita mong may gumagalaw sa loob, isang aninong nagpupunas ng salamin, paulit-ulit. At sa dulo ng hallway, may maririnig na mahinang boses. "Huwag mo akong burahin, please." At dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako po si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong gabi. Kung kayo rin ay may sarili ninyong kwentong kababalaghan, isend nyo lang sa tambayancreepy at gmail dot com at huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe dito sa Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan tuwing gabi.